Guys.
Alam mo ganon.
Ng misis niya. Road trip! Si Editor. Gray at si Edit. Guys, tingnan niyo.
Ay, legit to! Ako'y nakakaano.
Ayan na mga meses, nasa syudad na yung dalawa.
Dami-dami building!
Namilaw! Tawa sige.
Laki TV!
Baba pa yung TV. Sira ulo. May energy pa to, pwede pa gumala to.
Puro ads.
10 ano nga sila?
10E.
10E?
Mm.
Puro ads. Puro ads yun doon.
Ah, ah.
TV nila, baba, ganun no?
Ito
Taas taas!
<laughs> si Gray. Tuwang-tuwa si Gray sa inyo. <laughs>
Hindi! Hindi! Hindi!
Ito na yung mga ni-request ni Jassel, may mga mga meses. Oh, kakapal ng mukha, kala mo may patago.
O, di ba?
Dito na lahat yun. Eh, adi, ano, mag-light mall ba tayo niya?
Pwede naman mag-light mall mamaya. Yung gusto lumabas, yung mga driver for sure matutulog na yan.
Oo.
Sabi ni Justin, ako lalabas ako, wala ako lakad. <laughs>
Balik na lang ako mga one.
So mamaya mga meses, matutunghayan niyo ang aming mukbang.
Dito?
Nag-float na talaga sige.
Dito. Ito lang, tikim lang naman. Actually, mukbang sa amin, paghahati-hatian namin ang isang bagay.
Kasi nakita, katuto meron kasing ano baga doon sa ano, yung sa barko. Nagpa-picture.
Mm.
Sabi niya sa akin, Hi be, magkakasama kayo.
Hindi niya kilala si Eben.
Magkakasama kayo. Yan nagkakita tabi na, ay, sa kabilang upuan, sila kuya, sila kuya Justin, sila
Hindi yung kapitan Tommy.
Ah.
Pongloy baga.
Ikaw, ikaw naman, di ka nakalata. Gusto lang magpa-picture sa'yo yun.
Hindi, sabi niya kuya, sabi niya, pwede ba, ano, pa- pa-picture ako sa inyong tatlo. Anong pangalan ng page niyo sa Facebook?
Na, pumesto na si Ma'am Ja. Kinakabahan na ako. Ito lang naman mga meses. Ito nakakabili ako nito, yung Paris Baguette. Mukhang masarap kasi siya, tas medyo pricey. Tapos hindi naman siya nasyahan. Napaka ano talaga. Wala talagang modo.
Cheap naman, no? Hindi, masarap siya.
Asos. <laughs> Si Ja po yun ha, si Ja.
Masarap.
Grabe ka naman, ma- grabe ka naman manira, Jacel, ah.
Alam niyo po yung moshi? May lamang cream.
Ngayon ko lang din naman ito matitikman. I-slicein mo nga, get-getin mo nga. Gamit ang iyong brace.
Uy, hindi tayo mag-slice, kagat-kagat lang tayo.
Ah, okay. Anselan nyo naman.
Napakaselan nyo. Sabihin na naman sa atin, palengkera na naman tayo.
Kagat. Ito masarap to.
Okay, okay.
In fairness dito masarap.
Kagat, kagat.
Taste test.
Mm, ang lambot pa nito.
Hindi siya crispy?
Ano?
Hindi. Malambot ka. Tikman mo. Ako magsusubo.
<laughs> sige, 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 sige.
Ayusin mo!
Yung normal mo lang nanganga ha. Hindi, huwag mo kaming...
Normal lang ang alam, huwag mo masyadong aanuhin. <laughs> Oh, di ba malambot? Sabi sa'yo eh. Malambot siya.
Dito ka na.
Ay, mabaho. Parang mabaho na.
Alam, alam mo yung amoy ng expired na lipstick?
Oo, kan Ay, nang umaga pa kami. Ano ka, alas tres na nakabangon na kami.
mm. Halay ah. Hala, ginulo niya si Kindle.
Pumasok sa ano ko.
Eh, wag dyan. Sarap yan, masarap.
So, ang gagawin natin ay kakagat-kagatan lang natin to.
Mm-mm.
Lahat. Kami alam mo.
Yung mga lalaki doon, agawan sa CR eh.
<laughs> Yung asawa mo.
Tayo-tayo na kasi, di ba?
Ay, oo, isa lang pala ang CR doon.
Sabi, walang ano ah.
Uy, parang ang sarap to.
Walang unahan ah.
Mm, harap.
Bale, isa lang, isa lang, isa lang ang titikman natin.
May sa mata.
Kaya niya pa gumala mo, ang bilas sana si Jai.
Parang jet lag na ako sa biyahe.
Gagala ako.
Wow, jet lag.
Ay, siya, tikman mo.
Hahanap ako ng...
Pabagat siya, wala kang kanin.
Ano siya, battery.
Mmm!
Ay, thank you.
Sarap! Ay, ang sarap! Ay, Ang sarap.
Mm, mm, mm.
Hindi siya
Alam mo yung chocolate na binibili yung tig piso?
Ang sarap nito. Saan na yun?
Stick na gano'n, no? Yun yung lasa niya. Pero masarap pa. Yun,
Ay, ang sarap. Itabi niyo to,
Oh,
tunay na
itabi
yan, di ba?
hindi, hindi ho yun kaartehan.
niyo to. Ate.
A- ano, yun po ay mga honest review.
Ang sarap po nito.
Mhm.
Yun ay based lang naman sa aming panlasa.
Ah, ito ay para sa akin it's a 10 out of 10.
Depende pa rin sa panlasa nyo.
Wow. <laughs> Ipakita mo, ipakita mo. Ganun dapat mga nagpo-food.
10 out of 10.
Okay.
Ito ay strawberry soft, strawberry soft cake.
Aha.
So, medyo bulol, medyo bulol tayo dahil
Cheesecake. Sabi ko
May mga kapiling na tayo sa mukbang ngayon mga meses.
Mga damak nga lang.
So,
Sa laula nga lang.
mga damak nga lang. Ganyan lang, konti lang guys, hati-hati tayo lang. Sige. Ano sa'yo?
Hmm, baho. <laughs> Amoy singit.
Uy, ang bango!
Super ano, strawberry
Ang bango ng strawberry.
Mm.
talaga. Mm. Alam niyo, alam niyo yung amoy ng pambura ng mga bata na
Mm.
Oo, oh, tama.
Ganun ang amoy niya. Sobrang sweet.
Hindi, yun yung nilalasahan ko.
<laughs> Kumakain ka ng pambura noon eh. Kasi kinakagat mo yung dulo ng lapis.
Yung amoy! Yung amoy!
Sarap. Oo.
Masarap, masarap.
Tapos melts in your mouth. Ah.
Good.
Masarap, masarap.
Rates.
Ah, 8 out of 10.
Wow.
Ito.
Okay, next.
Ah, ito naman, next. Cinnamon din to eh.
Cheese soft cake. Ganyan yun, parehas lang yan. Iba lang flavor.
Mamaya i-compare natin yan kung alin na masarap.
Ano ba yan?
Mas parang cinnamon.
Ito Spanish.
Ah, okay.
Cinnamon roll. Spanish?
Maganda na.
Mukha lang.
Papabilin mo ako ng Spanish?
Utay-utay lang para
Croissant kasi yan.
para hindi tayo mabilis mabusog.
Ay, croissant ba yan?
Ikaw ako isang salong pa ng kanin.
Galing no, ganito mag ano, mag food review.
Habang nagluluto si bossing natin eh.
Okay, pla- plain.
Mmm, pangkape.
Ah.
Mamon.
Mamon.
Mm.
Mamon!
Oh, Mamon Mondi, Mamon.
Mon.
Oh. Ano ba Mond Mondi?
Sabihin natin na maya pag ano.
Basta yun.
Basta yun yun. Yun yung brand eh.
Oh, naku.
Sa mo ge?
Ah, makikita.
Uy!
Uy, uy.
Okay, next. Wala kasing tawag eh, no?
Buksan mo, buksan mo dyan. Pupunas ako.
Dapat may tawag eh. Alam ko hindi croissant ang tawag dyan, pero kalahi yan ng croissant.
Sige, sabihin mo na lang muna eh.
Muna, hindi Spanish bread nga daw.
Spanish nga eh.
Wala ano. Aray.
Ganito kasi yung itsura niya, oh. oh. Parang Spanish.
Okay.
Ano ba nakalagay?
Dapat kasi may slicer.
Wala.
Ay, ang lambot.
O, diba? May nagmamaoy po sa likod.
Kailangan pangalan to ng
Wow, thank you.
Konti na lang.
Kinamay.
Salamat.
Pares Baguette.
Dinamak.
Dinamak.
Mm.
Mukbangon.
Mm.
Liit naman yan.
Ay, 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 sayang. Oo, hindi talaga gaya ng Spanish na tig limang piso. Parang hopya. Pero yung cheese niya,
Mm. Walang kalasa.
Mm, nakalasa.
walang lasa. Walang lasa. Wala, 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 wala.
8 yun. 8. 8 out of, of the 10.
O, next.
Good. Sarap.
Hindi my style.
Cheesy.
Mm, bagay sa kape.
Yeah.
Hindi nakakauta. Ah. Ano ba to? Ito muna, tas to.
Ah.
Na.
Oo.
Yung sauce mo na.
Unboxing!
Uy, ngayon lang, ngayon lang ako nakabili sa tanang buhay ko niyang malaki na yan, ah. Ang liit pala.
Sumama kami.
Ah,
Ang liit pala.
Sumama kami dito.
same size. Same kaya
Oo.
Sumama kami dito para dyan. Ano, tanggalin mo.
Hindi pa. Ay, sige, okay. Ah, yan, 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 yan.
Baka umawas, Brad. Brad, Brad, baka umawas, Brad.
Okay lang, hindi natin sosobrahan.
Ilalahat yan.
Lahat natin yan.
Ah!
Makakain pa ba kayo?
Wow!
Titikman lang to, Chris.
Tikim lang to for the clout lang.
Tapos,
Ilahat ko ba?
Oo, sayang naman yan. Para dyan talaga yan.
Eek, excite!
Higupin mo ngayon. Higupin mo ngayon.
Teka lang, ayan, yan, yan.
grabe, hindi tinipid.
Yan,
Ayan, ayan, ayan,
Tapos may flower
yan.
ayan, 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 ayan.
pa.
Ayan, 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 ayan.
Ay!
Ay!
Gitna lang ah. Wow!
Ay, for the go.
Ganda naman nito.
Grabe naman yan.
Grabe.
Ano lasa ng bulaklak?
Sige na, ibagsak mo. Ay, ba't sa gitna lang?
Eh, eh, eh.
Eh, nalaglag.
Ano?
Ang da, ano, wala, ang lasa.
Ganyan lang. Okay na, sarado mo na ulit.
Okay. Bulatlati, bulatlati.
Saan yun? Buklati, buklati.
Ayan na oh. Ayan.
Ito na ang tunay.
Antok na.
Yun na! Yeah.
Eh my gosh.
Yun! Yan yung gusto namin makita!
Bigay mo kay Manik yan.
Okay na yan.
Next.
Dinidilaan niya yan.
Ah, huwag mo nag-aaksaya ng pagkain. Masyado ka naman.
Oh my God!
Uy!
Sarap. Uy, damak mo naman.
Dapat naman.
Wow, ang ganda. Dripping talaga ang soes.
Oh. Sarap!
Grabe naman yan.
Oh, bakit dalawang tinidor yan?
Uy, ang arte mo.
Hindi tayo nagdala.
Naging damak. Hanggang dito sa Manila, damak tayo.
Hindi ka nagdalawang tinidor ah.
Mm, Sige na, tira.
Uy, kontis, baka naman.
Na, ano, next, uh, sabay tayo.
Wala na.
Kailangan, kailangan kumita tong vlog na to ng mahigit sa 1.6 ha.
Natikman ko na dito eh. Wala naman nanonood. Ay, baka ninyo, may pistachio lang ulit.
Ay.
Dami-dami nang naggawa niyan.
Tignan natin.
Dami-dami nang gumawa niyan.
Natikman mo na to eh.
Yes.
Teka, sayang kasi yung sauce dito, oh.
Hindi ka na masusurprise. Ay, ba't ang tigas?
Ano masasabi mo? Ang gastos nitong mga to.
Grabe. Gastos pala sa kasama sa vlog ko.
Ayan, ayan. Perfect bite.
Okay, perfect bite.
Kim nga.
<laughs> Actually, gustong-gusto niya rin talaga.
Okay na, close ko na to.
Malambot, parang babagsak yung ano ah.
'Di ba iba siya?
Mm, sarap!
Parang babagsak ah.
Sarap!
Tinidor dapat para mag-ano siya.
Oo nga no.
Oh my God!
Dapat kasi isang ganun yun eh, di ba?
Mm, yes, perfect bite.
Uy, ang sarap. Ay, pagka-Ferrero na.
'Di ba?
Baka uwi naman ang tao na to.
Hindi, ang sarap talaga.
Kaya pag may kutsilyo.
Kailangan complete yan sa ako.
Parang Ferrero.
Oh, ano? Hindi niya na masabi.
Oo na.
Gra
Hindi niya kasi alam yung, yung pronunciation.
Basta, sarap.
<laughs> Nung Ferrero ano.
Ferrero Rocher.
Basta chocolate lang.
Ah!
Wow! Grabe, ang sosyal.
Hindi yun nga.
'Di ba? Ang sarap talaga.
Legit, tikman mo na, Nix. Yung sabi ko sa'yo.
Teka.
Naninigas-nigas pa si Josh.
Sige, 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 sige. Ala, grabe, ang sarap.
Baka kasi hindi ko, ay, hindi ko makuha lahat.
Oh.
Ala. Thank you, guys.
Aray.
Mahal na mahal ko kayo.
Aray.
Grabe talaga kayo.
Grabe yung first bite niya. Oh, talagang pang ano eh.
Kasi ito na, first bite and last na kasi ito.
Lamon talaga.
First and last bite na kasi ito eh.
Wala to sa Mindoro. Sulitin natin.
Oo, wala yan doon. Teka lang. Oh. Ito ang to.
Mm.
Diba? Ano?
Ang sarap!
Ay, sarap! Ay, sarap!
Ang sarap nito!
Nakakabwisit.
Ito rin yung binakbak ko nung nakaraan eh.
Mm, sarap niyan.
Ay, ang sarap talaga.
Sarap na oh.
Oo na dyan, pang sampu mo na yan.
Huwag na tayo magkain.
Ito na lang.
Ang mahal kasi.
Mm.
Gusto ko umuwi.
Salamat naman at nasarapan kayo.
Gusto ko mag-uwi kasi mahal.
Ang mahal niyan eh.
Sa mismong shop siguro mura siya, no?
Siguro. Baka yun yung 1-2.
Hindi ko naman tayo.
Mm.
Yung sa shop. Tikman natin kung kasing sarap ng slice.
Mm.
Malamang, doon din naman <laughs> galing yun.
Ha?
Sarap.
Nasa 1.6.
Ako masira ang panlasa ko dito sa ulam.
Mm.
Ayo, saan ko magatabang?
Mhm. Ano oh. Mm, mm, mm. Mm.
So heavenly.
Mm. Grabe.
Mm.
Ano to to? Flower na to? Rose?
Rose. Talagang napapatulala si Gia. Akala mo siya yung bumili.
Iyak ako!
Magtabi nga kayo. Ang hirap nung sa video eh.
Ano kita mo da?
Mm. Ang sarap mga meses.
Sarap.
Di ba?
Tikim lang daw.
Hala, nakalahati.
Nakakalahati. Tikim lang, nakalahati.
Pero masarap na talaga, no?
Ah.
Ako adik.
Sarap no.
Hindi nalasa eh.
Kaya pala nag-trend talaga siya, no?
Bakit yung iba nire-review nila na ano? Ba't yung iba nagre-review na hindi daw okay lang?
Hindi daw masarap.
Ah, for...
Ayan mga meses, salamat naman at napasama ako sa vlog na ito. Kukuha ako ng sauce dito gawin sa likod at tatapon na siya.
Hindi makunat.
Mhm.
Grabe. Eh, hindi matigas. Sabi ko, first and last eh.
Oo nga, ang dami mong first and last die.
Nagsasabi!
Sobrang sarap! Ang saya! Sarap! Grabe. Okay, okay na to, mga meses.
Okay na yan? Pwede na yan?
Huwag na kayo sumama paano ito ubusin. Ito na si Kindel, bagong bangon siya.
Hindi naman ako nasa ibang
Talagang ang sauce po namin ay Nivea Extra Bright.
Wow.
Yes.
Ay, kalaki.
Isang subo, puti agad.
Aroy. Ganun talagang isang subo.
Sige tayo.
Talagang...
Malaki talaga dapat ang isang subo, Kens.
Mm.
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 Ang sarap, ate.
Sarap eh.
Sarap, 'di ba?
Sabi sa'yo eh.
Mm. Okay, pumasa po kay Kindel. Salamat pasalamat po kayo kay Kindel Contis.
Oo.
Nakapasa sa kanya. Mataas standards nito eh.